Guys, update ulit tayo dun sa mga ano, sa baboy na manganganak. Ayun, ten days na lang guys. So ngayong araw na to, purga tayo, pero low cost budget. Ayan, budget meal na pamurga para sa inahing baboy. Dun sa mga katropa natin ng mga backyard hog raiser, nagtitipid. So baka <laughs> pwede nyo rin gawin. Ayun, bahala na kayo. Out lang sa J and J Poultry Farm. Ito yung binigay sa akin na manok. Pangkatay na talaga daw to, pero <laughs> na ano ko, nakatayin, kaya ito pinilalaki pa. Uh, baka magpalahi naman kami dito. Pang ano lang, pang araw-araw lang na ano, nalibangan sa manok. So guys, ngayong araw na to kasama natin si Joshua. Uh, maglilinis muna guys ng uh, ine. So eto si Joshua guys. Ayan. So ang ganda ng panlinis ni Joshua. Oh. Ayun oh. Ayan. So eto guys, ganyan lang kasimple yung paglilinis ng uh, baboy. At eto nga, talagang ayun. So by the way guys, December uh, eight pala to, pinasampahan itong baboy na to. Ang gagawin lang dito guys, maglilinis lang tayo. Ayan. So eto guys, ang ganda ng panlinis na ito. Talagang kaso mga dumi, eh, talagang tuloy na tuloy. Oh, ayan oh. Linis ka agad guys ang baboyan nyo kapag ito yung ginamit nyo. Ayun. Talagang mabilis linisin guys. Iwas stress na rin sa sa baboy kapag ganito guys yung panlinis nyo. Okay. So eto guys, uh, lilinisan lang saglit yung baboy para at least malinis-linis naman. So okay naman guys na liguan yung baboy kahit na ngayon is mag-aalas tres. Uh, wag lang guys sa ano sa gabi. So since ngayon naman mainit, so ayos lang na ano na ganito binabasa siya. Ayun, talaga naman napakaganda na ng baboy. So sana marami yung anak na ito. Ayun.
Doon sa mga katropa, yung pinost natin to, marami nagsasabi hindi raw buntis yung baboy. So magkakaalaman tayo guys after ten days. Oh, ten days or plus seven days pa. Uh, pero March thirty-one, so hoping tayo manganganak na talaga itong baboy na to. So ngayong araw nga nga na to, magpupurga tayo pero budget meal na purga lang yung gagamitin natin. Uh, doon sa mga katropa natin, uh, pwede na to, Latigo one thousand, di ba? Ayos na ayos na to. So para sa isang baboy na katulad nito, inahing baboy, ayan, buntis na baboy. So usually one hundred uh, days, pwede na. Uh, okay na na gawin na ito. Uh, tamang-tama na, right timing na yan para gawin sa inahing baboy yung pagpupurga. So ito guys, lalagyan lang ng tubig tapos idediretso na rin sa pakain. Ayan. Ayan. So ito, malinis na guys yung ating alagang uh, baboy. At ito nga. Ayan. So, ayan, nililiguan ni Joshua para at least komportable, relax yung inahing baboy. So, ganito lang kasimple guys. Ayan. Talaga naman. Ito natin guys is la, Latigo one thousand. Yung isang sachet nito good na guys. At hahaluan lang uh, ng pakain. Idediretso na dito guys. So mas maganda guys magpurga sa ano, sa umaga, mga six o'clock. Pero eto gagawin natin hapon. So eto guys, ayan. So konti muna yung ilalagay para at least sa uh, pag kinain na, mauna niyang makain guys yung ano, yung yung ano. Dagdagan pa natin ng konting tubig pa ano, Josh. Ayan. So mamaya-maya mag-a-adjust tayo, lalagyan pa natin ng mas maraming ano pa pagkain. So safe ba na magpurga sa iga one hundred days? Safe na safe po. At yan yung tamang uh, tamang time para at least makapagpurga tayo ng mga inahing baboy na katulad nito. Ito lang, sasawayin natin muna itong mga manok na to at talaga namang sumampa na at uh, nakipagsabayan na ng kanilang dramahan dito sa ano, sa pagkain nga nitong inahing baboy. So ito guys, uh, yung nilagay dyan is para lang at least mapurga natin yung baboy. Pero mamaya-maya pa rin talaga yung pinaka full na pakain dito sa uh, buntis na baboy na to. So malalaman natin guys kung totoo ba yung sinasabi ng mga katropa, kung hindi ba buntis o tayo sa tingin natin buntis na talaga to. Kasi yung time guys is unang pag uh, ano nito, pag A I, hindi guys natuluyan. So ikalawang pa A I na nito at ito nga. So hoping tayo na manganak na to uh, in seven, ten days pa, no?
Uh, March thirty-one. So ngayon March twenty-one at inaasahan natin na tuluyan na nga manganganak itong baboy na to. Tapos ito nga guys, ayan. At ito. So mas maganda guys, ayan, at least kinakain niya. So yung yung mga gamot, yung pampurga, Latigo one thousand, so nandyan. At least ayos yun muna yung maiinom niya, makakain niya. Ayan. Mas maganda rin guys yung ano, yung kung hapon kayo nagpupurga, yun muna yung unahin ninyo para at least gutom na gutom yung baboy. So yun talaga guys yung una niyang uh, kakainin at saka iinumin. Kasunod na dramahan natin dito guys sa baboy na to, uh, iron ulit, booster shots after uh, five days naman. So sa ika one hundred five days naman. So ngayon guys is uh, ano is uh, ten days na lang bago manganak. So mga three days pa, pwede tayong mag-booster shots ng iron para at least uh, maging mas malakas itong uh, inahing baboy na buntis. So ito guys yung tiyan ng, ng baboy. So sa tingin nyo ba, buntis nga ba talaga o ano? So ito, nakita nyo naman yung ano, ganyan. At ito guys, gusto ko lang ipakita sa inyo kasi nung pinakita ko last time, sabi ng mga katropa, hindi raw buntis, pero kayo na guys yung humusga. Ito guys yung ano ng baboy. Ayan. So ito yung tiyan guys. Sa tingin nyo, buntis ba yung baboy na to o ano ba? Kasi ito na guys yung pangalawang ano niya, pag A I sa kanya. So in A I ito December eight, yun na yung pangalawang set. Yung una parang buntis hangin lang, so hindi natuluyan at nagantay pero hindi naman nanganak. So ito guys, by the way, ah, uh, lininisan lang tong baboy na to ha. So yan yung dede niya guys. Ayan, so sa tingin nyo, yung kung ganyan yung dede ng baboy, uh, buntis na ba yung ganyan? Ayan. Tapos ito guys yung ari ng baboy, uh, ten days before na manganak. At ito nga guys, purgahan time tayo ngayong araw na to. So, dun sa mga katropa natin na magagaling, mga expert sa pag-aalaga ng inahing baboy, comment kayo guys sa baba para at least malaman naman namin yung idea nyo. At saka, syempre mag-share rin kayo ng dagdag kaalaman para dun sa mga katropa natin. So, eto na guys. So, effective yung una nating nilagay yung ng, ano, mga gamot para sa inahing baboy para at least yun yung una talaga nilang makain. So, kung magpupurga kayo guys, mas ideal talaga sa umaga. Pero kung wala naman talaga kayong time, pwede rin sa hapon. Kaya lang kung mag-ano kayo, basta before kumain guys yung baboy para at least yun yung una nilang uh, maiinom at saka makakain.
Maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayo guys na matutong magnegosyo at umasenso. So hoping tayo na manganak na tong baboy na to dahil talaga namang napakatagal na ng panahon ng pag-aantay dito. At syempre yung nilaan na budget, puhunan, gastos, alam naman natin yung mga katropa natin na magbababoy, ramdam yan. Dahil alam ko minsan sa Uh, pagiging magbababoy, naranasan nyo rin yung mga ganyang experience. Kaya naman talaga tayo, uh, tutukan natin araw-araw kung ano mangyayari na dito sa alagang baboy na to, kung manganganak pa ngayong March uh, thirty-one. Ayun, so tara, samahan nyo ako araw-araw sa update dito sa baboy. So hanggang sa muli mga katrops, maraming salamat. Paalam. Ganda ng mga manok. Oh, daming sisiw. At ito pa, may mga itlog. Ayun. Sobrang dami ng itlog. Ayun. At ito, naglilili. Bago pa tayo habulin na itong manok. Ayan, ito nga, may mga manok din. Ang dami mga sisiw. At ito pa, ayun, ito naman, mga magagandang tandang. Ang daming magaganda. Ayun.